Maging Akin Ka Lamang.
Isang akda mula sa panulat ni Miss Honeyhearts.
Ang ikatlong kabanata.
Miss Natasha, may nagpapabigay po sa inyo.
Anang isa sa mga waitress ko isang gabi na namang nasa trabaho ako. Hindi na ako magtatanong pa kung kanino nang galing ito dahil alam ko na kung sino na naman ang nagpapabigay.
Pour la jolie fille que j'ai connue.
Gabi-gabi na halos ito tuwing nagpupunta siya rito sa barko. Walang gabi na wala siyang regalong pinabibigay sa akin. Lahat din ng notes nakasulat in a French language, hindi ko maintindihan ang mga yon pero hindi ko na aalamin pa. Wala naman sigurong masama kung tumanggap ako ng gifts lagi galing sa kanya, di ba? We're friends after all. I smiled at my worker, then accepted the paper bag. Salamat. Lumabas ako ng kabisera at pinuntahan si Chance sa table niya.
Hi, Natasha.
Magiliw na anya, tapos sinalubong ako ng halik sa pisngi. I showed him the paper bag he sent me today. Nag-abala ka na naman. Maraming salamat dito ha. Tumango siya.
Sinabi ko na, di ba, you are most and always welcome, Natasha.
Ano kayang laman nito? Pilyang tanong ko habang binubuksan ang paper bag.
Open it so you'll see it.
Pilyo din niyang sagot. Tinulungan pa niya akong kuhanin ang staple sa gitna. As usual, he is gentleman enough to help me at every little thing like this. Nang mabuksan, nakita kong French-made chocolates na naman ito. Wow! I smiled at him. He nodded while smiling at me too. Almost 2 weeks mo na akong pinauulanan ng mamahalin at imported chocolates ah. Yes, it's been 2 weeks to 3 now since we first met, became friends, he became my regular party goer in this bar, and sending me chocolate gifts.
Nagsasawa ka na ba sa chocolates? Come on, tell me. I can send you other gifts aside from chocolates.
Hindi, hindi naman sa ganon, Chance. Agaran akong umiling. Ako na nga itong nireregaluhan, magrereklamo at magde-demand pa ako. Grateful na akong masyado sa mga ginagawa at binibigay niya bilang bago kong kakilala at bagong kaibigan. Hindi siya nagsalita. Nakangiti lang siya sa akin. I threw some humor. What I'm trying to say is that baka masanay ako nito. Baka masanay akong laging may matatanggap na regalo kapag nagagawi ka dito sa bar gabi-gabi.
Then masanay ka. I'll be very happy sending you gifts every time around.
Aniya na nakangiti pero ramdam ko ang kaseryosohan sa tono niya. Hala, haha. I'm just kidding, Chance. Don't take it seriously. Nakangiti pa rin siya ng umiling.
I am not kidding.
Gusto kong napapasaya kita palagi tuwing pumupunta ako rito para makita ka.
Unti-unting napalitan ng awkward smile ang mapagbiro ng ngiti ko kanina. I can't understand, but I think there's something wrong about him that I just can't explain. Ang seryoso kasi niya at parang ang deep niya kahit nakangiti. Tititigan ko pa sana siya para tantiyahin ang kaseryosohan niya nang biglang tumunog ang cellphone ko at nakitang si Leven ang tumatawag. Excuse me for a while, ha? Paalam ko saglit kay Chance. Tumango siya. Tumalikod ako at medyo lumayo. Leven? I answered the call.
Nati, good evening.
Hyper na bati niya mula sa kabilang linya. Napangiti ako ng matamis. Ang hyper ngayon ng mahal ko, ha? Good evening, Lev. Napatawag ka?
Wala, nangangamusta lang. Bakit? Bawal na ba akong mangamusta sa'yo, ha?
Lambing niya. Kinilig naman ako. Bakit sinabi ko ba? Hindi naman ah. Marahang tumawa siya.
<laughs> Oo na, sige na, panalo ka na po. Lagi naman eh. Anyways, kumusta ka na nga?
Still doing good, ikaw?
Ganun din. Nasa bar ka pa din ba ngayon?
Yes, I'm still here in work.
You want me to go there and pick you up to drive you home?
Napalawak pang lalo ang ngiti ko. So sweet. Hindi na, Lev. Labas na lang tayo tomorrow for lunch or kaya for dinner. What do you think?
Tomorrow? Okay. I'm free tomorrow afternoon. Sige, let's lunch together tomorrow afternoon.
Sige, wala nang bawian yan, ha?
Yes, dear. I'll give you the floor to choose the location and which restaurant we will go for lunch since hindi ako nakasama sa inyo ni Eden last week.
Alam na alam talaga ng isang ito kung paano huhulihin ulit ang kiliti ko at kung paano makakabawi sa akin. Sige, mamimili muna ako ng magandang resto. Text ko na lang sa'yo later kapag nakahanap at nakapili na ako. Okay?
Okay po, ma'am.
Anyway, you're not sleeping yet?
Hindi pa naman ako inaantok eh. Gusto ko pa sanang makausap ka ng mas matagal. Yun ay kung okay lang sa'yo at hindi ka pa rin inaantok.
Naku, hindi! Okay na okay nga, Lev. Even until midnight, I will be very pleased to talk with you over the phone. Okay lang, Lev. Hindi pa naman ako inaantok eh.
Kung ganon, sige, ganito na lang. I'll talk to you when you drive yourself home till you arrive in your house to monitor that you are all safe all the way.
Kinikilig na natatawa ako. Kaya na in love ako sa kanya eh. He's very caring. Maaalalahanin talaga. I teased him. Sure ka? Hindi mo ibababa tong tawag hanggang sa makauwi ako sa bahay?
Hindi.
Paninindigan niya. Sige. Ikaw, kung yan ang gusto mo. Since wala namang planong ibaba ni Leven ang call namin, minabuti kong bumalik sa table ni Chance para magpaalam na sa huli. Chance? I called him. Napangiti siya nang nilingon ako. I'm sorry I have to go now. Maiiwan na muna kita rito.
Ha? Ganun ba?
Nalungkot bigla ang boses niya. Tumango ako.
Oh, eh, una na muna ako ha. Just enjoy the night and enjoy your drinks. Order whatever you want, and my workers are just there to serve you. Good night, Chance. Tinalikuran ko na siya at dali-dali na akong bumalik sa kabisera. Naupo ako sa isa sa mga upuan sa mahabang table. Hello, Lev. Are you still there?
Yes, I am.
Seryoso ang boses ni Leven sa kabilang linya.
Sino yon, Natasha?
Ha? Sino? I played innocent.
Yung kausap mong lalaki bago lang, sino yon?
Napatamis na naman ang ngiti ko. Is he kind of some jealous or what? Minabuti kong sabihin ang totoo. Ah, yun ba? Newly found friend ko yon. You know, regular customer ko dito sa bar. Alam mo naman, business-minded akong tao kaya kailangang makipagkaibigan. Nakauwi ako sa bahay at tulad ng ipinangako niya, hindi niya binaba ang tawag hanggang sa nakahiga na ako sa kama ko, sa kwarto at ready na matulog, nakikipagkwentuhan na lang sa kanya.
Sigurado kang kaibigan lang yon at alam ng tao na kaibigan mo lang siya, ha?
Paulit-ulit pa rin niyang pagpapaalala. Kanina ko pa nga sinasabi na kaibigan ko lang si Chance. Regular customer sa bar ko pero ang cycle ng usapan namin ay naroon pa rin sa tao at paalala siya ng paalala at naninigurado talaga. Oo nga po, kaibigan lang at alam din naman niya yon eh. You have nothing to worry about.
Siguradong pinipili mo yung mga kakaibiganin mo at mapagkakatiwalaan sila, ha?
Yes, sir, bumuntong siya.
Alam mo namang nag-aalala lang ako for you, Nati. You know, you're beautiful and you almost have it all. Para kang crystal sa akin na ayokong mabasag ng kung sino.
Parang hinaplos ang puso ko sa huling sinabi niya. Kaya talaga mahal na mahal ko siya eh, kasi kung mag-alala siya para sa akin, ramdam na ramdam kong naroon ang sinseridad. Naalala ko tuloy kung paano ko siya unang nagustuhan noon, kahit nung unang pagkakakilala pa lang namin mga college students pa kami. Nasa library kami noon ni Eden, nagsusulat ng assignments namin sa isang minor subject. Abala kami sa pagsusulat nang marinig kong bumukas ang pinto ng library at nakitang pumasok ang isang lalaking talaga namang nakapukaw ng atensyon ko. Like us, he was also on his uniform. May dala siyang sariling libro, naupo sa bakanteng table, sa kung saan kitang-kita at view na view ko siya. He started reading his book. He looked so serious and so passionate in his reading. I could see and I could sense it.
May fairy costume ka na for our roleplay tomorrow?
He was wearing eyeglasses. He was nerdy, but I could find him hot on it. First time ko yatang magkaka-crush dito sa university.
Hey, Natasha!
Parang binuhusan ako ng malamig na tubig sa mukha ng kinaway-kaway ni Eden ang kamay niya sa mga mata ko. What is it again, Eden?
Ang sabi ko, may costume ka na para sa roleplay natin sa Filipino bukas?
Ah, oh, meron na. Ikaw?
Meron na din. Akala ko kasi wala ka pa. Sasamahan sana kitang maghanap at bumili mamaya after class.
Hindi. Meron na din. Sabi ko sabay sulyap ulit doon sa lalaking nakasalamin.
Teka, kanina ka pa pasulyap-sulyap at tulala dyan ha? Ano bang tinitingnan mo?
Bago ko pa man siya mapigilan sa paglingon, ay nagawa na niya. Kinunutan niya ako ng noo.
You like that guy and his eyeglasses?
Pakiramdam ko pinamulahan bigla ako ng muka. Friend's instinct nga naman oh. I find him cute. What do you think? Pag-amin ko na lang, ano pang magagawa ko? Alangan namang mag-deny pa ako gayong caught in the act na ako.
So you're having crush with Levin?
It was a statement more than a question came from her mouth. Leven, kilala mo siya?
Paano ko siya hindi makikilala gayong kasama siya ng boyfriend ko sa football team?
Ani Eden. Ah, kaya pala. Si Eden kasi ang tipong ma-boyfriend na babae. Ako naman yung medyo pakeme, tumuntong na lang ng college na hindi pa nagkaka-boyfriend. Wala lang, ayoko lang muna talaga. Hindi naman kasi porket uso ay makikisabay na ako. Gusto ko kapag nagka-boyfriend ako, yung gustong-gusto ko talaga siya at ganun din siya sa akin. Nagpatuloy si Eden sa pagsusulat samantalang ako, tinitigan ko pang maigi si Leven. Madalas kaya siyang mag-isa? He looks so independent. Bago pa man ako makayuko para magpatuloy sa pagsusulat at umiwas na ng tingin sa lalaki, ay nag-angat na ito ng tingin sa akin at nahuli akong nakatitig sa kanya. Shit! Kakahiya. My heart melted when he smiled at me. Para akong hihimatayin sa kilig. He smiled at me. Nagpatuloy siya sa pagbabasa at ako na may wala sa sariling napatampal sa kamay ng kaibigan ko.
Ouch! What's your problem, Natasha?
Maarteng singhal ni Eden sa akin. He smiled at me! Leven just smiled at me! Tuwang-tuwa kong sinabi. Napangisi na tuloy siya.
Really?
Hyper na tumango ako. She looked back to look at Leven for a second and then got back to me.
Kinikilig ka naman!
Itutuloy. Abangan ang susunod na kabanata.